eighty-nine days na lang bago mag-eleksyon twenty twenty-five. Sa unang araw ng kampanya kahapon, ilang probinsya at lugar sa Metro Manila ang pinuntahan ng mga kandidato. Narito ang aking report.
Ilocos
Sa baluarte ni Pangulong Bongbong Marcos sa Ilocos Norte, sinimula ng senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang kanilang kampanya. Kumpleto ang labindalawang kandidato na sina dating D I L G Secretary Benhur Abalos, Makati Mayor Abby Binay, Senador Bong Revilla, Senadora Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senador Lito Lapid, Senadora Imee Marcos, dating Senador Manny Pacquiao, dating Senador Tito Sotto, Senador Francis Tolentino, Congressman Erwin Tulfo, at Congresswoman Camille Villar.
Hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang aming mong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China.
May kanya-kanya silang gustong isulong kapag naluklok sa Senado, kasabay ng pangako ng suporta sa mga programa ng Administrasyong Marcos. Sa vote-rich province na Cavite naman isinagawa ang People's Campaign Kick-Off Rally ng returning Senate hopefuls na sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ilan sa hangad nilang reforma ay usapin ng food security, pagpigil sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at paglutas sa education crisis. Inendorso sila ni dating Vice President Leni Robredo.
Hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong twenty twenty-two. At hindi rin doon natapos ang ating tungkulin bilang mga Pilipino. Hindi tayo pwedeng tumigil. Ngayon, nahaharap tayo sa bagong yugto, ang midterm elections.
Sa Mindanao naman nagtungo sina Amirah Lidasan at Liza Maza ng Makabayan. Dahil kulang umano sa pondo, grassroots campaigning daw ang gagawin ng Makabayan Coalition, iikot sa mga komunidad at magbabahay-bahay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang P D P Laban sa Huwebes pa magsasagawa ng proclamation rally, pero may kanya-kanyang aktibidad na ang mga kandidato. Nag-kick off sa Pasig ang kampanya ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy na kasalukuyang nakakulong. Dumating din sa pagtitipon sina Senador Ronald Bato de la Rosa at Attorney Jimmy Bondoc. Gayon din si dating Secretary Allen Capuyan, Attorney J B Hinlo at Attorney Raul Lambino.
Mga senatorial candidate raw silang sinusuportahan ng K O J C. Si Senador Bong Go nangampanya naman sa Davao City. Inaalam pa aktibidad ng mga kaalyado nilang sina Attorney Vic Rodriguez, Phillip Salvador at Congressman Rodante Marcoleta. Umarangkada na rin ang kampanya ng iba pang senatorial candidates. Nag-ikot sa Kabasalan Town, Zamboanga Sibugay si independent candidate Roberto Ballon para isulong ang kanyang mga plataporma kaugnay sa fisheries and land reform, kalikasan at seguridad sa pagkain. Guest speaker sa General Assembly ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated si dating Senador Gringo Honasan. Sa Plaza Miranda sa Maynila isinagawa ni Attorney Sonny Matula at Zubair Mustafa ang unang araw ng kanilang kampanya. Isinusulong nila ang karapatan ng mga manggagawa, mga magsasaka at pagbibigay ng disenteng sahod. Sinusundan din natin ang aktibidad ng iba pang tatakbong senador para sa eleksyon twenty twenty-five.
Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.